Guys, dito tayo sa Toronto Outlet. Walang magawa kaya nagpamasyal-pasyal. Ito ang dito ako sa harap ng food court. Ito. Habang naghihintay sa dalawang nag-shopping. Yan, marami silang pera. Daming ano, daming shopping. Boat driver lang. Ganda ng panahon ngayon. Ito ang buhay Canada. Habang ano yan, mga bata, oh, pati matanda, sinasamahan ng mga ama at ina. Pag-enjoy lang ang mga bata kasi pag winter na dito, wala na. Kulong na naman yung mga yan. Kaya habang summer, samantalahin nila. Samantalahin namin pala. Kasali na rin ako. Kasi tagal ng ano ko, hinihintay ko. Tingnan niyo ang tao dito. Sa gitna ng araw, gusto nilang magpainit yan. 2:00 ng tanghaling tapat, diyan sila kumakain para mainitan lang sila. Oh, yan mga yan. Yan. Yan ang mga tao dito. Hindi nila iniinda yung init ng araw. Yan, isang pamilya yan. Kumakain lang sila. Ganyan. Pag sa Pilipinas yan, nakapayong na yan. Makikita mo ang Asian. May payong na yan. Dito, pag Canadian yan, ganyan talaga. Papainit pa sila.
Driver lang ako. Tagal nila. Gusto ko rin maglakad-lakad. Yan. Isang ganyan. Kasi nandyan sa lilim. Ganyan ang ano dito. Pag Asian ka, may payong. Ganito ang buhay dito sa Canada. Makikita mo kaagad yung Canadian, saka tingnan mo yung Canadian na yan, no, nakabra lang. Walang Ganito ang mall dito sa Canada. Hindi kagaya dyan na malaking malaking building dito, hiwa-hiwalay. Kagaya niyan, Coats, Coats lang yan. Banana Republic, Michael Kors. Ganito lang. Kaya magtataka ka kung nakarating ka na dito sa Canada. Kasi hindi magandang mall dito. Ganito lang. O, ayan lang. Ayan lang. Hiwa-hiwalay. Hindi kagaya dyan sa Pilipinas, building. Pag pumasok ka ng SM, di ba? Kaya ito, ganito lang. No, hiwa-hiwalay. Dito lang sa labas. Wala na yung mga hinahanap. Ayan, hiwa-hiwalay yan. Doon sa dulo, hiwa-hiwalay. Ganito ang mall dito. Dali, wala na sila dito. Ganito, para alam niyo <laughs> ang mall dito sa Canada. Ayan, hiwa-hiwalay lang. Ayan lang. Pag pumasok ka sa Pilipinas, ang ganda ng mall. Pero dito, ganito lang. Ang outlet dito, ganito lang. Meron din, pero karamihan sa mga outlet, ganito. Ganyan lang. Hiwa-hiwalay.
On the left.
Wala na yung mga hinahanap. Iba-iba ang mga klase ng tao dito. May maitim, may maputi, may pandak, may matangos ang ilong, may pango, may mabango, may mabaho. Ano na. Yan, tingnan mo, oh. Pero yung mga puti, parang malinis sila, pero hindi naman sila malinis. Pero hindi naman lahat.
Hindi lahat. Pero karamihan, iba-iba. Tagal nila. Grabe, guys. Yan. Oh. Kailangan nyo yan, ganyan. Yung mga anak nila, inaaliw nila habang summer pa. Yan, yan guys. So, ang ano yan. Tagal nila. Yan, para alam nyo ang ano dito rin sa Canada. Parang ganito lang lagi. Pag winter na naman, wala na naman. Bahay na naman ang mga bata. Makukulong sila sa bahay, eskwelahan, ganun lang. Wala nang ganito. Lalong-lalo na ngayon. August na. Malapit nang, ano, malapit na namang maglamig. Pag September yan, yun ang umpisa. Kaya ang anak dito, inaaliw nila habang may, ano, habang may time, Sabado at Linggo, ano, priority kasi ang mga bata dito. Kasi trabaho lang talaga, trabaho. Pag may time ka, ibuhos mo na, magsaya kasi dito ganito, trabaho. Yan, ganyan, ganyan lang. Tagal lang mga hinihintay ko. Si Dexter at wala na to. Ganyan, ganyan lang. Ayan, oh. Isang dipa na yung taba niya. Iba. Iba-iba ang itsura ng tao. May sobrang payatot, may sobrang taba.
Bina-vlog ko 'to kasi para makita ng iba. Kasi kagaya kong nanggaling lang sa bukid dati, sa baryo. Parang di ako naniniwala na mga ganito pala ang mga tao magkakaiba-iba. Saka, siyempre, kung lumaki ka sa bukid, ganun lang, ganun lang ang buhay mo. Gaya namin laki sa probinsya. Akala ko noon, ang ganda ng mall pag pumunta ka dito sa Canada. Siguro, ang lalaki ng mga building. Pero hindi pala, <laughs> ganito lang. Yan, hiwa-hiwalay. Hiwa-hiwalay. Tapos, hindi siya covered. Kung papasok ka parang dyan sa Nike, so papasok ka na dyan, Nike lang yan. Papasok ka rin dyan sa Banana Republic, siya rin lang. Ganun. Dito sa Tommy, ganun. Hiwalay, hiwalay, hiwalay. Hindi kagaya sa Pilipinas, pag pumasok ka ng SM, nandun na lahat. Malamig na dito. Hindi. Malamig lang pag pumasok ka sa loob. Pero ganito, oh, para makita ng iba kung paano ang Canada, kung paano ang outlet na sinasabi dito sa Canada. Ganyan. Yun lang, guys. Sana nag-enjoy kayo sa style ng buhay dito sa Canada. Yun lang. Bye-bye.